Oh, sige.
Pasensya na.
Okay mga ka-idol, tapos na tayo mag-rescue. Are, si tatay.
Ginoo ko.
Ah.
Sir, salamat po. Sir Alan.
Sige, sige.
Talaga naman.
Lagi tayo nakikita kita ha. <laughs> Ako talaga hiningi mo tulong ha.
Wala ka kailangan, boss eh. Ikaw talaga.
<laughs> Sige, sige, sige. Sige, ingat, ingat, ingat.
Salamat po, boss. God bless po. Uwi na po ako.
Yan. Uwi na tayo mga ka-idol. Nandito tayo sa kabaan ng Commonwealth. Uwi na tayo mga ka-idol. Ready. Yan, re-rescue tayo mga ka-idol. Sira yung baterya. Tawagan mo si Boss Wing. November 11. November 11 yung baterya. Yung mga ka-idol, oras alas 10:20. Alas 10:20, serbisyong publiko.
Ilabas. Hindi, baterya, boss. Oh, walang warning siya. Tinanggal ko yung terminal, naka-aircon siya, hindi na mamatay. Ibig sabihin malakas kumarga. Kahit yung luma ginamit kong baterya, malakas kumarga siya. Ibig sabihin baterya. Ay, pahiram ko muna to. Oo.
Good morning mga ka-idol. Ang content natin ngayon ay paano mag-testing ng ating alternator, kung gaano kalakas kumarga, paano mo siya i-testing. I-tutorial ko dito, i-demo ko kung bago lahat. I-subscribe yung aking YouTube channel, pindutin ang bell all, i-like, i-share para marami tayong matulungan. Bago lahat, intro muna tayo. Yung mga ka-idol, i-demo ko dito paano natin malaman ng ating alternator. Itong alternator natin. Ito ang sasakyan natin ay Gen 3. So, paano natin malaman na malakas ang pagkarga ng ating alternator? Ngayon, paandarin natin. Tay, start! Para malaman natin mga ka-idol kung gaano kalakas kumarga o paano mo siya itutrouble kung malakas kumarga ang ating alternator. Ito yung alternator natin. Ayan. Pinaandar na. Ngayon, testing natin. Unang gagawin mo, i-aircon. Aircon! Aircon natin. Titingnan natin kung gumagana. Gumagana yung ating compressor. Ilaw! Yan, papailaw rin natin. Yan. Okay, nakailaw na. Naka-aircon na. Ngayon, dito natin tatanggalin natin ang ating isang battery terminal. Yan. Kailangan hindi lalabo ang ating headlight. Kahit malabo na yan. Ito, hindi mamamatay ating compressor. Yan. Pag lalabo, mahina siyang kumarga. Yan. Titingnan natin mga ka-idol. So, natanggal na ka-idol. Tanggal na. Malinaw pa rin. Ibig sabihin malakas kumarga. Kasi pagbabasihan mo lang yung na pag tinanggal mo baterya, hindi siya namamatay. Marami kong natrouble na ganyan na umaandar, nakabunot ng battery terminal, pero hindi pa rin siya namamatay.
Eh, kasi yung iba hindi na nagtitesting sa aircon. Yung palitan natin itong baterya kasi nga hiram lang itong baterya natin. Palitan natin. Ito yung sinibisa ko kagabi mga ka-idol, mga alas 11 gabi. Ayan. Babalik na natin yung baterya. Yung iba kasi mga ka-idol, mag-testing ng alternator. Paandarin lang, tapos tanggalin yung battery terminal. Yan, tanggalin yung battery terminal. Pag ayaw mamatay, kontento na sila doon. Sa akin idol, para sigurado, hindi sasablay, i-aircon mo. Yan, aircon. Ito yon. I-aircon mo. Yan. I-headlight. Yan, i-headlight natin. Yan. Tapos tanggalin yung battery terminal. Yan. Pag tinanggal mo yan na hindi lalabo yung ilaw, hindi na mamatay ang ating compressor, confirm na malakas na malakas yung kumarga. Okay? Kasi pag dami ko experience mga ka-idol na magtatanggal lang ako ng isang terminal tapos hindi na mamatay yung makina. Okay na ako, kontento na ako. No? Kontento na ako doon. Yung doon yun pala, pagdating ng gabi, or kahit hindi na pagdating ng gabi, ano lang siya, gagamitan ng aircon, nalulubat. Yan. Tsaka mga ka-idol, bigay tips din ako. Pag ako magpalit ng baterya para sigurado, isi-series ko muna bago ko tanggalin. Kailangan naka-andar siya. Naka-andar siya bago magpalit. Para safety talaga. Yan, hindi babagsak ang minor. Yan. Oops. Ito po yung ikabit natin mga idol. Bago din to. Kaso ito na talagang tamang mayari. Yung hiram lang kasi ito kagabi. Yung ginamit natin, hiram lang. Kaya ibabalik natin. Pagpukpok mga ka-idol, alalay lang. Huwag pupukpukin nyo ng maso. Masisira yung baterya. Yan, nakabit na natin yung ating baterya. Basta mga ka-idol, yung pag-testing ng ating alternator ay aircon tsaka headlight. Okay? Mga ka-idol, kabit na natin lahat ng lock. Yan.
Basta huwag niyo kalimutan mga ka-idol, pag-testing ng alternator. Kasi ang alternator natin, mahiwaga din ang ating trouble. Kasi pagbasihan mo lang natin yung basihan lang kasi natin mga ka-idol na pag tinanggal natin yung battery terminal, hindi na mamatay yung makina. Mahirap yun mga idol pag ginamitan na ng aircon. Doon siya bumabagsak na biglang titigas manubila. Kaya para sigurado ka idol, kukunin mo na lahat ng trouble. Aircon, headlight, tsaka mo tanggalin yung battery terminal. Kasi pag hindi mo ginawa yon, baka yung karga ng ating alternator ay hindi sapat sa konsumo ng paggamit ng aircon sa kay ilaw. Yan. Ang sakit naman to kagabi mga ka-idol, baterya. Bigla siyang walang warning, bigla siyang namatay, biglang tumigas yung manibela, tapos namatay na. Wala nang ilaw lahat. Yun, napakadayang trouble, wala man lang sign. Yun ang problema pag sa baterya mga ka-idol. Eh, sigurado mo nag-sign siya ng bilog, parang manubila. Hindi siguro napansin ng driver. Oh, patay na! Ayan mga ka-idol, sana yung video ko nakatulong to. Pag service ko kagabi mga ka-idol, may pusa pa siyang bumawa papunta roon. Ayan, titingnan na lang natin yung carbon kahit sabihin natin malakas. Titingnan natin yung carbon. Eh, mahiwagang trouble kasi itong ating ano, kasi nandito na. Tingnan na natin. Kahit sabihin natin malakas siya kasi medyo matagal na.